Maaaring konektado ang kaso ng mga nawawalang sabungero at ang drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ayon kay Justice Secretary Boying Remulla. Sa isang panayam, sinabi ng kawani na ang ilang operator ng online sabong ay sangkot din sa ilegal na droga. At para sa Malacanang, dapat palawigin pa ang investigasyon sa kaso.
Mas lalo pa po dapat itong palawigin yung pag-iimbestiga rito. Dahil mukhang konektado ang mga nagawang krimen kung ito man po ay mapapatunayan. Hindi po natin sinasabi na sila na po ay guilty, pero mas gusto po ng Pangulo, iuutos po talaga niya na dapat mabigyan ng hustisya ang mga nabiktima.
Tiwala si Remulla na may makikitang katawan ng nawawalang sabungero sa Taal Lake sa Batangas, kung saan sinasabing doon itinapon ang katawan ng mga biktima. Ayon sa suspect at ngayoy testigo na si Julie Dondon Patidongan, posibleng umabot pa ng 100 ang nawawalang sabungero. Paliwanag ni Justice Spokesperson Mico Clavano, hindi kinakailangan na makita ang bangkay para mapatunayan ang pagpaslang. Pero kung may madidiskubring katawan, dagdag ebidensya ito. Samantala, sa isang pahayag, itinanggi ni Philippine Charity Sweepstakes Office Chairperson at retired judge na si Felix Reyes ang pagkakasangkot niya sa pagkawala ng mga sabungero. Aniya, hindi siya ang nag-aayos ng mga kaso laban sa negosyanteng si Atong Ang at hinamon niya si Patidongan na magpangalan ng kasong inayos umano ni Reyes para kay Ang. Unang sinabi ni Patidongan na sina Ang at ang artistang si Gretchen Barretto ang mastermind sa kaso, bagay na pinabulaanan ng dalawa. Noong 2022, inimbestigahan ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang pagkawala ng hindi bababa sa 30 sabungero dahil sa umano'y pandaraya. Pinangunahan ito ni Senador Bato de la Rosa. Nang tanungin kung muling iimbestigahan ang kaso,
Kasi mamaya na naman, no, magpatawag tayo ng hearing. Sabihin naman ng PNP, makiusap na naman ng PNP na, "Sir, pwede huwag muna, sir, dahil may ongoing pa kaming pinapollow up, sir. Baka masunog yung operation namin, sir." So, let's give them the whole playing field to operate para mas solve nila itong kaso na ito.
During the
Pero kung merong mag-file ng resolution na senador, then it's my duty to conduct the investigation, to reopen the case.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.